Ay kay tungtong nato ning bawo dito sa semento.
Bahay. Guys, ikutin natin yung mga available na pwede nating makita dito. Pero ito yun, dito yun. Oh. So ito yung main source. Nilalagyan ng bakod para malinis yung paglabas ng tubig doon. Ay! Merong aso dyan. Ya, ikaw tag-iya aning falls? Mo ni dire? Ha? Tinawa sa?
Ah, lubog na sa bagong dagat.
Ah. Karon hunasan de ron.
Pero may dako.
Pero nindot siya. So sabi ni Kuya, kapag high tide, yung tubig papunta daw dito. Ito yung mga security guard na mga bait. Yung tubig. Oh. Siya dito. Nature, the energy.
Oh. So guys, dito na ako. Nandito ako sa Cantacoyan Spring in Municipality of Tabuelan, Cebu. So ito na po yung mga nakikita ninyo simula doon sa pagsakay ko ng series bus at papunta dito sa may spring. Sobrang lapit lang. As you can see, very fresh and it's a natural creation. Ayan. Dito. So sa nakikita ko, wala pong entrance. Bukas lang ito sa lahat na gustong maligo. Ayan. Ito naman yung makita ninyo sa source. Oh, mga malakihang mga kahoy ng niyog. Ayan. Iba pa. Oh, maganda dito. Positive energy. Harmony of the universe within. Maraming naliligo ngayon. Dito.